So meron na pong sagot si Paolo Contis doon sa mga issue na nililigawan daw niya yung kanyang co-host na si Arra San Agustin. Okay? Siya po ay tinanong ng pep dot p h. So basahin po natin yung article from Pep uh, na si Paolo Contis ipinagkibit balikat ang paglilink sa kanila ni Arra San Agustin. O, may binubuong love team nga ba yung hashtag Paura daw? So basahin po natin yung side ni Paolo para at least oh, maging patas po tayo. Okay? Kasi syempre napag-usapan natin, ito po yung side sa kanya at sinasabi po niya na ito po ay for the show lang. Okay, so basahin natin. O, binulabog ako ng ilang kapatid sa panulat para tanungin kung may reaksyon daw ba si Paolo Contis tungkol sa kumakalat na TikTok post tungkol sa kanila ni Arra San Agustin. O binigyan ng malisya ang post na yon na pahalik si Paolo sa noo ng Kapuso actress. Pero ang dalas kasi, ang dami. Mamaya tignan natin ha. Uh, ipinagkibit balikat lang ito ni Paolo dahil nasa sketch daw nila yon na ginagawa tuwing Miyerkules at Sabado. So tuwing Wednesday at Saturday lang pala dahil kasama doon sa sketch nila. Okay? So hindi hindi naman yata daw totoo. Hindi naman sa totoong buhay yung panliligaw. Okay? Ang bilis nyo din mag-assume guys, eh, kayo talaga oh. Porket ba't ano lang eh. Kayo talaga. <laughs> Pero sabi ni Paolo, panoorin na lang ang eksenang yon na ginawa nila uh, kanina, November one. Nakatape na pala ang episode pero may naunang nagpakalat pa uh, sa kabuuan ng show. Kumbaga meron nandun sa show siguro kinunan, in-upload bago maglabas yung episode kanina. O, pero yan, tinan mo naman yung mga ganyan. Mamaya isa-isahin natin ha. Posibleng nandoon sa taping ang kumuha ng video at gamit ang account na Arra Paolo Official. O, ito kaya ay fan talaga o baka naman sa kanila din ang galing. Di natin alam. Meron bang binubuong love team? Hindi lang ang post na yon ang nakita sa TikTok, kundi may iba pang episodes na parang sweet ang dalawa. Kaya nga tinatawag daw na Paura. Meron pang nagsabi sa aking may uh, kuha pa raw na magkasamang nag-gym sila Paolo at Arra. O, tapos na-explain si Paolo, sana kinunan nila yung buong grupo, hindi yung kaming dalawa lang, lahat kami nag-gym. Okay, text ni Paolo. Um, obvious na iniintriga sina Paolo at Arra dahil yung kuha lang nila ang ipinopost. Bakit hindi raw nila i-post yung dalawa, sila ni Betong, na girl ang karakter na si Candy? Um, eh kasi, eh kasi alam naman namin na si Paolo Contis ay uh, is not into other guys, di ba? Kung kung alam kung parang si Vice Ganda yan, di ba? At uh, lalaki yung kasama, malilink at malilink. Eh alam naman natin si Paolo is straight. O doon siya malilink sa babae. Eh, ganun talaga yun.
May nagtanong pa sa akin kung hiwalay na raw ba sina Paolo at Yen Santos. Natawa na lang si Paolo nang sinabi naming tila may mga grupo na ng fans sila Arra dahil galing sa account ng Paolo Arra Official. Wala naman daw planong ipag-love team sila sa Eat Bulaga, pero tila dumadami ang fans nilang dalawa kaya ang bilis nitong kumalat at nagtrending. Ayun, huli nilang na-check, naka one point two million views na. Wala daw plano na ma-love team yung si Paolo at si Arra. Ang the funny, ang medyo ano ko lang dito, kausap niya si Paolo, sinabi dito, may nagtanong pa sa akin kung hiwalay na raw ba si Paolo at si, hindi naman nila sinagot. O ano ba talaga, hiwalay ba o, diba? Kasi uh, that's big deal yon kung kung hiwalay si Paolo at Yen. O, di ibig sabihin single siya. O, diba? Pero yun na nga. Uh, ito, dagdag pa dito sa Pep. Ang masaya riyan, busy si Paolo sa dami ng kanyang ginagawang T V at pelikula. So anong mangyari, visible siya at may pinagkakakitaan. Kung makakatulong sa ratings nila sa Eat Bulaga, ang pagkalink kay Arra San Agustin, eh di okay, maraming mas abangan ang mga tao sa mainitang pagtapat ng noontime shows. O sabi ni Jerry Olea naman, um, about sa ratings na to. Okay? So, yan, tignan natin sa TikTok ah. Punta tayo dun sa Arra Paolo na page. Na talagang ano eh, talagang puro sila yung laman. At uh, di ko alam kung ito ba ay galing sa fans o ito, official Arra Paolo. Ayan. O, yung mga ganyan, oh. Oh, mga ganyan. Ups! So, yun, oh. Isa. Oh, ito, bubbles. Ang sweet, bubbles. Ayan. May bubbles sila. Ay, bubbles. Yan. Yan ba yung kanina dapat? Um, ayan. Ayan, medyo weird lang yan. Yan, medyo, medyo parang maniac mode si Paolo. Pero kasi character niya yan sa Bubble Gang eh. Di ba? Character naman niya yung medyo ganyan. Pero parang medyo awkward lang panoorin. Di ba? Kasi medyo parang, ayan. Ito yung Paolo Contis. Mahilig daw siya sa <laughs> Paolo Contis. Nako. Pag hindi ka nag-ingat sa mga Paolo Contis, ikaw ay mapapaulo Contes. <laughs> Ayan, charot lang. Joke lang, Arra. <laughs> Ayan, mabait yan si Arra. Mabait yan si Arra. Um, ayan, no, may mga ganyan. Tignan mo yung mga tingin na... Paano hindi mag-isip yung mga tao? Tignan mo naman kung makatingin si Paolo. Diba? Hindi naman ako magtataka. Maganda tong si Arra. O, yung mga sweet-sweet na ganyan. O, baka sinasadya ng tape para pag-usapan. Tingnan mo, effective. Pinag-uusapan natin, di ba?
Mm, ayan o, ayan o. Yung mga ganyang moves ni Paolo. O yun, nalik na naman, nalik na naman. O. Ito yung gym, yan daw yung gym. Marami daw sila dyan. So ayan po ay working out as a friend. Ito, klaro lang, parang klaro lang. Mm, di ba? O, ganda ng katawan din ni... In fairness ha, gumanda yung katawan ni Paolo. In, in fairness. Di ba? O, yan, yung mga ganyan. Yung mga... O, tignan mo kasi naman si Paolo. O, yung mga paganyan-ganyan, o. Bakit hindi sila pagchichismisan? O, di ba? Pero parang kung isipin mo, kailangan ba yan? Kailangan ba yan ipakita on live T V ng mga ganyan, ng mga parang landian na ganyan? Kung maalala nyo, yung AlDub, kasi baka yun yung peg eh, yung AlDub, yung AlDub yung sumikat. Kailangan bang parang magganyan ng AlDub para, hindi eh, yung AlDub, di ba, puro pa sweet, puro pa ano, puro pakilig. Pero ito parang puro, puro ano eh, puro, tamang word ba, chancing? <laughs> Parang puro nakaw na halik eh. Parang ganun eh. So anyway, anyway, uh, buhay nila yan. Pero at least yun, na-air natin yung side ni Paolo. Ito daw ay uh, sketch lamang. Okay. So yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati guys. Bye-bye.